Yun mga boss. So ganun natin yung mga kalabaw. Ayan. Doon sisilong si ano si Magda. Ayan. Abot yata daw kay ano, Boss Andy. Hindi naman siguro. Ayan, medyo malabong yung ano dito. Malabong na idam. Gawa ng na ano na. Nag-uulan na. <clears throat> Ah, ah, ah. Hindi naman naabot kay Boss Andy. Ayan. Tapos, ayun yung kay Boss Andy. Manilita mo dito. Kaso lang maanong ano ito. May mga ano to eh. May mga tuyo. <clears throat> Tapos, ayun yung bulo. Pero titignan pa rin natin mamaya yan. Mamaya tanghali. Pero ano, maambon. Eh, naano na tayo naman nakati. <laughs> Dati nung wala tayong pagsusugahan, halos pagitan isang araw nananakati tayo. O ngayon nga, dahil may medyo lumabong na yung damo, kahit sinusoga na lang natin. Ito katulad nito. Uh, ang ginagawa natin ano, isang araw, inuuwi natin. Katulad kagabi, hindi natin inuwi. Hindi naman tayo gumatas. O bukas na ng ano, may mamayang hapon. Gagatas tayo bukas ng maga. Uwi natin yung mga kalabaw. Ayun yung ano, bulo. Ay, Lena! Makakaabot naman dun yan. Dun mag-ano, dun sisilong kung iinit man. Ay, nag-aan si Haring Araw. Pero umaambon. O pag uwi natin, pag-aan tayo nito. Sasabog natin yung patabang binili ni nanay. Sasabog natin dito sa mga kalamansi. Sama natin si Boss Andy. Yan mga basa. Tinulungan na tayo ni Kuya Jason. Pag napaandar natin yan, doon na lang natin lilinisan talaga. Ayan. Uh, kinuha niya yung mga iba yung gamit. Baka papalitan na yung diaphragm. Ayan. Baka may tama na yung diaphragm.
Tinulungan na tayo. Gagamitin niya rin yung chainsaw doon sa ano doon. Yung pinuputol niya doon. Yun na. Ano yan? Andar, andar.
Dalawa lang ang pupunta yan, di under, tsaka under.
Magagawa saka masisira.
Hmm.
Pero andar na yan. Pinalitan nung ano, diaphragm.
Ba't, mekaniko ka ba?
Ha? Sira ni ko.
Sirani ko ka. Pagka sirani ko ka,
<laughs> Ganyan talaga. Dalawa lang yung pupuntahan. Aandar saka hindi aandar.
one hundred percent di under.
<laughs> Hindi, pinalitan yung diaphragm. Baka sakaling umandar siya. Ito yung diaphragm na dati. Oh, pinalitan. Aandar naman siguro yan. Bahala siya pag di siya umandar na yan.
Gago, hindi nagawa.
Hindi nagawa, nasira.
Subukan mong gawin, ayaw naman magawa. Di.
Ako nga, ako mag-isa nung isang araw. Hindi ko na ano, naka, dahil wala akong pampalit na diaphragm, hindi ko pinalitan. O ikaw, dahil may reserva kang diaphragm, pinalitan mo ng diaphragm.
Ano yung binili sa Shopee yan?
Oh, Shopee! May binili siyang ano sa Shopee eh.
Brush daw yung pinang ano dyan, brush.
Na? Wala nga tayong brass.
Meron, andun sa kahon.
Meron ba? Tingnan mo nga, boss.
Hmm, buti ba bilhin ko nung wala pa.
Oh, tingnan mo. Hindi ko kasi alam may brass pala dun eh.
Yung sa kahon sa nung sa
Na?
Talagang ganyan yung hindi mekaniko, hindi rin marunong mag-brush.
<laughs> kung kung basahan, basahan lang.
Kamukha nito, dapat compressor ang ginagamit.
Oh, <laughs> hindi.
Ngayon, bibig.
Oh.
Ang ganun mga hindi mekaniko.
Oh, boss. Hindi ka naman mekaniko, pero kung mekaniko ka, sigurado may compressor ka, may brass.
Compressor ka, may brush ka. May sirani ko ka nga eh.
Ano gagawin na mo?
one hundred percent yun, di under.
Ah, under yan. Dalawa na tayo. Nung ako mag-isa, saka hindi napalitan ng diaphragm nun eh.
Bilisan mo, alis pa ako nung kwento ka ng kwento dyan.
Inilinis ko ng konti.
Ba, nung ginawa mo, hindi mo naman nilinis. Ngayon, lilinisin mo.
Hindi nga nagawa, pero nagawa nun, ah, ano, oo ngayon, alam kong aandar na, kaya linilinis ko na. Di ba, boss? Nandiyan na yan, ano, yung veterans. Boss, kala ko may ano, brass, sinasabi mo. Dali! Ganyan yung mag magagaling na mekaniko. May mga sariling brass pa saka scuba. Oh. Kagaling na mekaniko niya.
Oh, yung ano, dilinis-linisin mo na. Alam mo malambot.
Yan yung mas malambot.
Kano, ano daw, boss? Cotton. Ito, lilinisin din natin.
Eh, wag, dapat di na natin linis pala yan.
You know? Gumagana pa yan, ano, motor. Ah!
Saan?
Hoy, magsusunod ka ha?
Ayun na, namatay na.
Huwag mo magsusunod sa'yo.
Wrong, wrong, wrong. <laughs>
Upo ka dito.
Good, good na pala. Nakas, naka, ano pala kanina eh.
Diyan ka lang. Ikot ka lang dyan. Ayun si mama mo.
Bin, kay, kayo man ang nag-ibaligtad na lagay.
Hindi na nabaligtad.
Ano?
Saradong, sarado lahat.
Ba't sinarado nyo lahat?
Hindi pa.
Ewan ko sa <laughs> gumagawa.
Kaya nga yung andar kanina, wrong, wrong.
Uh,
Wrong na no.
Kaya na good na.
hindi, umandar na. Ah, andar na yan. Yan, mabas, okay na. Nagawa na ni...
Bago okay na. Bubuin muna natin, titignan natin kung andar. Amo.
Umandar na nga, okay na.
Sigurado ka, pagka, pagka, pa, pagkalagay ng flarings niya na yan, magkukulit na naman yan.
Oo. Eh, basta pag... Ah, yan. Pag si Boss Jason gumawa, yan, sagli.
Ay, ito pa pala.
Gagawin.
Ma, pipiling ka kasi po pa pakayandakan lupon.
Kuhanin mo yung cellphone ko!
Oh, yeah.
Wala pa gas kaya, Eileen.
Kaya mo ata. Melo bakya.
Ha?
Melo bakya kay. Baka wala ng gas. Yan, mabas. Success. Eh, pinagtulungan namin tatlo ni Boss Jason one. Saka ni Boss Andy. Ayan, pinagtulungan natin gawin. Ayan, umaandar na siya. Try nga natin ulit. Umaandar ulit. Hey. Ba. Ba, ayaw na naman. Hmm? Linoloko ata tayo nito. Ayun, mga boss, umaandar na siya.
Ayan. Magkaano muna tayo, magpapataba muna tayo. Mamaya natin ano yun yung pinuputol natin. O, okay na yung ano, chainsaw. Nagawa na natin. Ay, namin pala. Nagawa na namin. Tatlo kami. Kaya namin. Ayan mga boss yung pataba. Ayan si Boss Andy, tinutulungan muna magputol ng kawayan si tatay. Sinusukat na yung mga gagawin niya doon sa ano niya. Doon sa kusina. Ay. Ayan, magagamit natin yung chainsaw doon. Doon sa may mga malalaki doon. Kahapon, hindi tayo nakapag-vlog. Tignan natin mga boss yung ano doon. Yung hinuhukay pa natin. Masyadong malalaki. Kaya, eto, try natin gamitan na ng, uh, gamitin ng chainsaw para madali. Ayan mga boss, oh. Lalaki nung ano. Pakikita lang natin yung mga ano kahoy na yan. Ayan na yun, natanggal natin kahapon. Yan yung trinabaho natin. Tignan mo maghapon mga boss yung trinabaho natin. Yan lang yung naano natin. Ano kasi yan mga boss, uh, hindi po nung nabuwal yan. Malaki na rin yan yung nung pinutol. Kaya yung mga ugat sobrang lalaki. Ayan, biro mo yung ano na yan, lalaki. Gamit natin dyan, palakol, piko, saka palakol. O ngayon, pakikita natin yung mga puputulin natin. Ano natin dito kahit na medyo tumama na mga boss yung ano sa lupa. Yung chainsaw kasi pag tumatama sa lupa, mabilis pumurol. O gagawin na lang natin yan. Di baling magkasana lang tayo. Ayan. Lalaki oh. Oh. Pagbibiyak-biyakan natin yan. Ayan, lalaki. Ito pa yung isa. Pakita natin yung puputulin natin. Laki nga na yan, oh, puno. Kunin natin pala. Para maka, mahukay natin yung puputulin natin.
Palilitaw natin yung mga kahoy niyan para maputol natin. Sa palakol dahil malalaki, tatagal ding pinuputol. Kaya kung mapapansin nyo mga boss, ka, kahapon, maghapon natin trabaho to. Ito lang yung natrabaho natin. Di naman na, sabihin na natin nakakalahati natin. Gagawin natin, luluwangan natin ito. Yan. Kinuha na tayo ni Boss Andy. Ano na natin to? Yun nata may ano pa, may nakasabit pa. Kaya mahirap pang ano eh. Kaya naman ito. Makukuha natin yung kahoy niyan. Yan o, lalaki. Basta nakaisang ugat lang tayo. Kalalaki. Buhay na buhay pa kasi ano, ugat. Hindi katulad nung dito. Yung iba, bulok na yung ugat. Dito sa isa na to, yung ino namin. Yung binaklas natin isa. Yun talagang buhay na buhay pa yung ano. Kaya mahirap ng ano yun yung mga ugat niya. Kung mahirap dito, mas mahirap doon. Doon sa may ano na yun. Buhay na buhay pa yung ugat. Makunat pa naman. Dahil medyo basa pa. Siguro nandito na si Boss Andy. Ano muna namin ipataba. Tatapon muna namin.
Ang ito.
Kalupa nitong kinay tayo.
Hmm. Ano muna?
Tantalwing kinay tayo. Ano, bubus muna natin pataba. Katulad ng ano to. Yung huli natin sinabog. Yung mahirap isabog. Mas mainam kasi pang ano to. Pampalabas ng bulaklak. Saka medyo mura. Kaysa doon sa ano. Doon sa Sire na twenty-six zero zero. Ay forty-six zero zero. Pag lumusong tayo, dadalhin natin isang bakol doon. Yun nasa ibayo.
Ayan mga boss. Pantatlong ano na to, pantatlong bulto. Wala na nun. <clears throat> Ayan mga boss. May dalawang bulto pa tayo. Dito natin lalagay. Dito sa ano na yan. Bali, nakaapat na bulto na tayo. O ano, ano muna tayo? Inom muna tayo. Merienda, merienda. Dalawang bulto na lang. Ayan mga boss, nakapagkape na tayo. Ayan, dalawang bulto pa to. Sabagay, mas masandaling isabog to kaysa doon sa pinong-pino. Dalawang bulto na lang to. Ay, oo nga pala, mag-aano pa pa tayo mamaya. Sabagay, mamayang hapon na lang. Magsasabog tayo ng ano, pataba. Ay, ng, ay, kukuha pa tayo ng talbos. Sandali na lang to. Mas madaling isabog to kaysa doon sa kanina. Doon sa pino. Pusin na natin. Ay, go! Ano te? Malalaki, ano, madaling isabog na. Na, ewan kung baka lulusong din si Boss Andy. Tinutulungan niya si tatay, ano, tinutulungan ni tatay si Boss Andy. Gagawin niya yung, ano niya, yung kusina. Tumutulo nga naman pag umuulan. Sabagay, sabi ko nga sa kanila, di man tutulo yun pag umano, pag di umuulan. Pag umuulan, siyempre tutulo. Ano lang kasi pinakakusina nila, yung tawag dito, goma lang. Yung nabibiling goma ba?
Tapusin na muna natin. Para mamaya kung sakali mang uulan, tatalab na. Ano, basta tapos na tayo. Ayan. Ibabalik natin tong ano, ibang pataba. Ubusin natin sa ano, sa kalamansi. Tapos mga ano siguro, mga fifteen kilos yung nagamit natin sa ano, sa mga sili. Kaya wala tayong pambiling pataba. Umano na tayo. Humingi tayo sa, sa pataba ng kalamansi. Mga fifteen kilos siguro yung nagamit natin sa ano, mga talbusin. <clears throat> Pero ano na tayo? Yun sa kabila. Ano yun eh? Yung ammonium eh. Doon na lang natin lalagay doon sa kabila. Yan, mga boss. Yari na tayo. Ayan. Pahinga na muna. Tanghali na. Pahinga muna tayo. Ay. Tapos din. Ayan mga boss, ano muna natin yung kanang kalabaw. Silipin natin. Dito lang naman yan. Baka na ano, nasa bed. Hindi rin makakain ng ngayong ano, tanghali kapag di natin tinignan. Tignan muna natin. Silipin natin. Lena! Ay! Ano? Safety, safety ka dyan ah. Ha? Ano? Si Lena. Tignan natin si ano, si Magda. Ayun yung kaya ano, si Jenny. Kalabaw ni Boss Andy. Mamayang hapon na lang natin pa ano to. Painumin. Kukunin naman natin mamayang hapon yun.
Yan o. Halo-halo. May kangkong. May iba-ibang ano. Ayan. Kahit na ilang araw, pwede dito yan. Oh. Ayan. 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 Uwi na muna tayo. Ayan, kumakain naman. Parang ano ah. Kaya kuma. Kailangan ng bata ng babad ah. Yan mga boss, ah, mukhang uulan. Lakas pa ng hangin, no? O buti, huminto na ng konti. Ayan, no? Hindi pa pala humihinto, malakas pa. Ayan, uh, kapag medyo huminto na lang yung hangin, saka pag hindi uulan talaga, lulusong tayo sa likod. Lulusong na sana tayo, kaso, ayan, maano na. Nag, makulimlim, tapos mukhang uulan. Malakas yung hangin. Ayun mga boss, nag-araw na. Ayan. Papatuloy natin yung ano. Punta natin yung inuhukay natin. Nag-araw na naman. <coughs> Lumampas yung ano, yung ulan. Ay, nasa gawing ano no. Gawing kandating. Diyan na ako kumukulog ngayon. Lumampas yung ano, lumampas yung ulan. Oo nga pala mga boss. Mag-ano po pala tayo mamaya. Magtatalbos pa tayo ng sampung kilo. Maya-maya na. May order nga pala tayo sampung kilong ano, talbos. Di talaga namin maano ni Boss Andy. Eh, pinagtulungan na namin. Madaming ugat talaga oh. May chainsaw pa tayo niya. Chainsaw tapos hukay. Eh, malaki pa. Oh.
Anong oras na ba? Oh, mag alas kwatro na. Oh, maya maya. Papahinga na lang tayo. Hindi pala. Magtatalbos po pala tayo ng sampung kilo. Nagpapatalbos nga pala si Kuya Bang ng sampung kilo. Mag alas kwatro na. Ay, go. Yan, mga boss, magtatalbos muna tayo. Ano, bumabalik yung ulan. Baka madatnan pa tayo ng ulan. Magtatalbos muna tayo. Magtatalbos muna tayo. sampung kilo. sampung kilong talbos. Kukunin natin sampu. Yan, mga boss, sampung kilo na yan.
Basta.
Ay, sakto. sampung kilo.
Oh, plastic.
Ng plastic. Ayan. Kulang na natin kalabaw nito. Baka umulan pa. Gagatas tayo bukas. Kailangan natin kunin. Eh, kape muna tayo. Pinagtimpla tayo ng kape ni Missus So, yan mga boss. Uh, dito ko na muna siguro tapusin ang ating munting video. Uh, maraming po salamat sa walang sawang suporta. At pagsubaybay kay Boss J J. Yun, ingat po kayo palagi and God bless. Yun, kita-kita lang po tayo. Next upload. Yan, medyo malamig na ngayon sa gabi.